Yan, pinapadisiplina na ng mga human rights groups at ng mga abogado ng mga biktima itong si Attorney Kaufman, ang lead counsel ni Duterte. Bakit? Mamaya, ha? Mamaya, papaliwanag ko bakit gustong ipadisiplina. Sinong magdidisiplina? ICC mismo. Hinihiling nila na isailalim sa disciplinary action si Kaufman. Ang mga lawyers ng mga biktima sa war on drugs ni Duterte at saka mga human rights groups, humihiling sa ICC, sa International Criminal Court na, mga kabunyog, mga kabayan, hinihiling nila na patawan ng disciplinary action
Hi, are you in your 50s or 60s?
itong si Kaufman. Bakit nakikita nilang dapat patawan ito ng disciplinary action? Kasi ayon sa mga civil, sa mga human rights groups at mga non-government organizations na tumutulong sa mga biktima sa war on drugs ni Duterte kasama ng mga lawyers, maraming ginawa na si Kaufman na hindi na professional na gawa ng isang abogado. Tinitwist niya yung mga facts. Yung kanyang mga sinasabi ay mga ano na, nagbo-border na sa disinformation. Kaya ayon sa mga iba't ibang grupo, dapat patawan ng disciplinary action si Attorney Kaufman, ang lead counsel ni Duterte. Ang sinite nilang halimbawa, noong June 12, nang nag-file si Kaufman ng interim release, sinabi niya na dapat i-grant ang interim release dahil mayroon ng tatlong bansa na pumayag na. Wala naman. Wala naman palang bansa na pumayag pa. Naghahanap pa lang. Sinabi rin ni Kaufman na nag-usap na sila ng prosecutor at hindi ito kontra. Hindi naman pala ganun. Naglabas ng statement ang deputy prosecutor na wala namang ganung usapan, hindi totoo yun. So ibig sabihin sa dalawang bagay na yon na binanggit ni Kaufman sa kanyang sinubmit na request sa ICC, nagsisinungaling siya. Unang-una, hindi naman totoo na mayroon ng tatlong bansa. Hindi rin naman totoo na payag yung prosecutor. Pero ganun ang pagkakasabi niya sa pleadings niya. Tapos ngayon na naman, mayroon na naman. Si Duterte daw unfit to stand trial. Samantalang hindi naman ganun ang totoo. At ngayon, sinabi niya na naman na Ang stand daw ng gobyerno ng Pilipinas, hindi naman kontra ang gobyerno ng Pilipinas sa interim release ni Duterte. Hindi naman ganun. Lininaw ni Usec Claire Castro yan, hindi sila nagsabi ng ganun. Hindi siya nagsabi ng ganun. Ang sabi niya, igagrant ng ICC ang interim release, walang na magagawa ang gobyerno ng Pilipinas kundi irespeto ito. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi kontra ang gobyerno ng Pilipinas. Walang ganung stand ang gobyerno na napayag ito sa interim release ni Duterte. <laughs> Kaya sabi nga ni Usec Claire Castro, na master na ni Kaufman ang pag-twist ng facts. Kaya totoo, totoo naman yon. So ngayon, ang hinihiling ng mga lawyers, ng mga biktima, at yung mga grupo na tumutulong sa mga biktima, patawan ng ICC ng disciplinary action itong si Attorney Kaufman, itong si Kaufman, itong lead counsel ni Duterte. Kasi ang ginagawa niya, hindi na professional, unethical na. Nagsisinungaling na siya, nagpa-file na siya ng mga pleadings na mali-mali, hindi totoo. Nagbo-border sa fake news at disinformation. So anyway, abangan natin kung anong kalalabasan nito. Pero seryoso, seryoso yung stand na yan ng mga lawyers at ng mga grupong tumutulong sa mga biktima. Hindi na nila nagugustuhan ang ginagawa ni Kaufman. Hindi na siya honest sa kanyang pagiging lawyer. Hindi niya na siya nagsasabi ng totoo. Tinitwist niya na ang mga facts tulad ng sinabi ni Usec Claire Castro. At dapat siyang patawan di umano ng disciplinary action.
Bunyog! Bunyog! Halika na, kasama ka. Bunyog! Kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, bunyog, bunyog.